At welcome po sa radio program po natin sa Air one at sa tatlong platform, ma'am. Good morning, ma'am.
Good morning, Batangas second District.
Yun, ma'am.
How's my audio, Kuya Ron?
Okay naman po. Medyo blurred lang ang uh, video. Okay naman po ang audio.
Yeah, again, it's because of our very challenging internet signal.
<laughs> Opo.
Nonetheless, tapos na po ang bagyo. Kaya mga kalarga, gising-gising na po. Every gising is a blessing. Sabayan niyo po kami ni Kuya Ron. Si Kuya Koy nasa Bauan ngayon.
Opo.
Sabay-sabay po tayo. Let us all rise and shine, no? Napapanahon, Kuya Ron, sapagkat we're truly blessed, simultaneous ang ating community service programs.
Opo.
Right now, we're having a medical dental mission sa Mabini.
Opo.
I hope some somebody can uh, give a live feedback of what is going on in Mabini, kung saan tayo po'y nagmula just a while ago, no? Sapagkat winelcome po natin lahat ng taga-Provincial Health Office ng Batangas at lahat ng taga Tres Kilyo ng Mabini na naging katuwang po ni Mayor Bitrics at ng mahal kong Mayora sa paghahatid ng medical and dental mission sa ating mga kababayan sa Mabini. Uh, simultaneous with this, we're doing the payout of A K A P there in Bauan.
Ang galing, ano?
Kaya there ay papunta pa lang po ako sa Bauan.
Opo.
<laughs> I'm actually on my way to Barangay As Is, Bayan ng Bauan, kung saan ginaganap po ang ating first ever payout ng programang Ayuda para sa Kapos ang Kita Program.
<laughs>
We call this A K A P, no?
Opo.
At ito po ay kasama sa nilo-launch namin sa Bagong Pilipinas as we move around and visit the different uh, provinces of the Republic of the Philippines. As a matter of fact, October two, tayo po ay kasama ni Speaker at doon naman po tayo maglo-launch ng Bagong Pilipinas sa kanyang hometown, sa kanyang lugar, sa kanyang distrito, Tacloban City. No?
Yun, oh, maganda po yan.
At kasabay pa rin po nitong A K A P payout ng Bauan ay may nagaganap din po na Barangay Kumustahan na andyan naman po sa Barangay Balagtasin ng bayan ng San Luis, no? Simultaneous. At pagkatapos ko po dito sa Bauan ay didiretso po tayo ng San Luis upang makasama naman natin lahat ng ating mga kalarga, kabarangay, kababayan sa bayan ng San Luis na ginaganap sa Barangay Balagtasin, no?
Mm.
At mamaya pong hapon, after ng San Luis, ay tutungo naman po tayo sa bayan ng Lobo para isa po, isagawa din po ang isa pang barangay kumustahan with another barangay.
Ba?
Hindi ko pa nakumusta kay Konsehal Abiera, <laughs> no?
<laughs> Opo.
But I know he's very busy taking care of our barangay kumustahan dun sa Lobo. So indeed, this day is really a very busy day, pero fulfilling sapagkat sabi ko nga, not everybody is given the chance to become a congresswoman.
Dami po natutulungan.
And that is why I am really embracing this honor and opportunity na makapaglingkod sa ating mga kababayan. Indeed, if I have one vision in life, gusto ko po ay ang kasabihan, lahat ng panahon lilipas, di ba? Gusto ko po paglipas ng ating panahon, kung kailan man yan, pag natapos ang ating siyam na taon, and I claim it, Kuya Ron.
Opo, ma'am. <laughs> Opo, ma'am. Opo.
<laughs> Tayo po ay maaalala ng taga second District.
Oh, truly, ma'am.
Congresswoman na kaibigan, congresswoman na kayang kulbitin, congresswoman na kayang gisingin, congresswoman na kanilang naramdaman, especially sa panahon ng panana- pangangailangan. Kuya Ron, kumusta ang ating distrito?
Ah,
Kumusta ang naging aftermath ng bagyo?
uh, may mga, of course, dito sa Batangas, ma'am, tayo po ay uh, unang-una, dineklara pong state of emergency and eventually state of calamity po tayo, ma'am, ngayon sa lalawigan ng Batangas. Ito ay para, opo.
Yes, but you know what? Ah, uh, hindi ako nakauwi last Wednesday, no?
Opo.
Kasi talagang stranded ako. I have I have nowhere to go sapagkat we are surrounded by flood in Quezon City.
Opo. <laughs>
Gustuhin ko mang umuwi ng Batangas para personal na makita ang sitwasyon dito sa atin. Talagang hindi po passable lahat ng daan. Walang alternate route na susuotan.
Grabe, ano?
So I had no choice kung hindi maghintay humupa yung baha, no?
<clears throat>
But I'm so thankful na sa pag-ikot ko po kahapon, uh, binisita po natin ang ilalim ng tulay ng San Roque, binisita po natin ang Coco Chem ng Bauan dito sa Aplaya at ganoon din po ang batis ng Barangay Aplaya Bauan.
Opo.
Ito po kasing tatlong ito, ito'y alam kong talagang flood prone.
Mm-hmm.
Basta umulan, basta bumagyo, talaga lubog sa baha itong mga areas na ito. And I found out na hindi naman pala ganun kahigpit ang baha. Bagaman bumaha pa rin, it wasn't that serious. Kaya sabi ko nga sa mga taga rito sa atin, taga rito sa Batangas second District, ay we should be thankful sapagkat unlike in other provinces and municipalities na ang daming nasaktan, ang daming nawalan tao, ang daming namatay, awa ng Diyos dito sa atin, minimize, no?
Opo. Opo. Ari-arian.
At walang masyadong flooded area during the height of Typhoon Carina and, and our habagat, no? Uh, tayo po'y nagpapasalamat at lumipas na ang bagyo. Alam mo, ang nakakalungkot dito sa ating panahon, weather is really extreme. Ito yung palagi kong sinasabi, Kuya Ron.
Opo.
Pag mainit, sobrang init.
<laughs>
Pag maulan, sobrang maulan.
Di ba? Parang hindi ba pwedeng average? Hindi ba pwedeng nandun tayo sa median na swabe lang, no? Kaya ano man ho ang panahon, El Nino man o La Nina man, we really need to take uh, the necessary caution para safe at masaya ang ating buong pamilya, no?
Ano po tayo eh? Climate change. <laughs>
Sabi ko nga, itong rainy season, paborito to ng mahal kong mayore. Masarap mamaluktot, masarap kumain ng sampurado, masarap kumain ng hawot na katuwang ng sinangag na may sabaw na kape, di ba?
Matulog. Ay, opo. <laughs> Ayun, Batangas.
Eh, kaya lang, pag sobra naman ang ulan, ay nakakatakot na rin naman yan.
<laughs>
And for some people who are living in uh, in a dangerous areas like, eh, sabi ko sa Facebook, di ba?
Opo.
Uh, mag-ingat ang nakatira sa paahan ng bundok, sa tabi ng ilog, sa tabi ng agbang, sa tabi ng dagat. Why? Ito yung mga taong masarap mang itulog ang ulan. Ay, hindi ka pwedeng matulog kapag ka mahigpit ang buhos ng ulan. At baka mamaya pagising mo, lumalangoy ka na. Di ba? Or ang pinakamalungkot po ay yung kagaya na nangyari sa Agoncillo.
Iyo po.
Sa pagtulog, nung mag-iina, ang inay buntis, ano, aba, eh siguro hindi na nila namalayan na sila'y nasakloban na ng landslide.
Apat. Opo. Ta-
Kawawa naman, no? Kaya shout out tayo sa napakagandang mayora ng Agoncillo.
May ma- Mayora. <laughs> Opo.
I'm sure busy-busy yan. Ang aking pong nag-iisang B F F, Mayor Cindy Valenton Reyes. Kayang-kaya mo yan kasi napakahusay ng kaibigan kong yan. Tested na yan sa Girl Scout. <laughs> Because she is our Girl Scout of the Philippines, Batangas President, no?
<laughs> President, opo.
And I know her very well. Kami po ay high school pa'y magkasama na. She really has a very big heart para sa mga taong nangangailangan.
Kaklase na.
No wonder, taga-Bauan man po si Mayor Cindy, sapagkat si Vice Mayor Daniel, ang tunay na taga-Agoncillo, ay ang biruan namin ni Cindy, mas minahal at mas niyakap ng taga-Agoncillo kaysa kay Daniel.
Oo nga po eh.
<laughs>
<laughs> Naikikwento nga po eh.
Wala. No, I don't know, it's just a joke. <laughs> No, it's just a joke.
Opo.
Pero yan po ang biruan namin kapag kasama ko itong mag-asawang ito sapagkat si Daniel po ay anak namin sa kasal. So, si Cindy pala ay anak din namin sa kasal.
<laughs>
But prior to that, Mayor Cindy Valenton uh, Reyes is my best friend even from high school and up to present time, no? I sympathize with her sa mga pagsubok na dumadating sa bayan ng Agoncillo. Di pa sila nakakaraos masyado doon sa pagputok ng Bulkang Taal.
Bulkan nga po eh, oh.
Ito na naman, no?
Affected sila eh. Oh.
Uh, very, very challenging talaga ang geographic location ng Agoncillo. And I remember her, her sharing a story about the last uh, Taal volcano eruption na talaga may na-wipe out pala doon na barangay, no?
Opo.
Yung malapit na malapit sa Taal Lake, no? Uh, at tas ito, bagyo naman. Pero I trust her so much. Kayang-kaya po niya yan. She has a very big heart sa lahat ng mga taong nangangailangan. And I know she can take good care of all her kababayan in Agoncillo. Maswerte po ang taga-Agoncillo sapagkat meron kayo napakahusay at napakabait na mayor at vice mayor sa katauhan ni Mayor Cindy Reyes at Vice Mayor Daniel Reyes. O Daniel, dinamay na kita ha?
<laughs> Ma'am, sa- ma'am, sa ganito sa panahon pong ito, no, napakahalaga talaga po yung ah, paghahanda sa baha, ano, kasi ka- kahit po hindi tayo binabaha, pero tayo po ay may mga malalaking ah, flood control project po, ano, ma'am, na naihanda po niyo po.
<laughs> That is true, that is true.
<laughs> Sabi ko nga ay,
At di, dito natin na-appreciate, Kuya Ron, yung kahalagahan ng flood control, no?
opo.
Medyo lang nakakaano rin, nakaka, nakaka-bother rin lang, no?
Mhm.
Uh, if that is the proper term, kasi medyo binabatikos ang ating presidente about the serious flooding that we experience in N C R.
Opo.
Uh, we have to understand this is an international phenomenon.
<laughs> Oo nga po. Eh. Hindi lang naman China nga eh, binabaha eh.
Ito, ito po ay karanasan ng buong mundo. What do you call this? Global warming, Kuya Ron.
Globe.
Diba?
Opo.
This is global warming.
Climate change.
At mas dumadami na po ang tubig ngayon. Nagkakaroon ng melting ng mga iceberg na for so long a time ay nandiyan lang sa Antarctica, sa Alaska, di ba?
Yellow.
Sa malalamig na bansa. Nabawasan na po yan because most of them melted already, tumaas na po ang tubig. Reason kung bakit konting ulan, konting bagyo. Pagpalagay natin, dalawang araw umuulan, lubog na lubog ang buong Kamaynilaan.
Mm.
But being in the national government, I am convinced na, no, I can speak only for myself, no?
Opo.
<laughs> We can speak only for Batangas dahil nakikita po natin yon.
<laughs>
Pero sa atin pong mga kaibigang congressman, dito po sa N C R, I can also speak for, for them na talaga naman po malaki ang naiitulong ng flood control.
Opo.
And chances are kung hindi po tayo nakapaglaan ng flood control noong mga nagdaang taon, baka hindi lang ho ganyang baha ang inabot natin, no? So, what I'm trying to point out ay ito po international phenomenon.
Yun nga po ang ano ko eh.
Nangyayari kahit saang parte ng mundo. Ito po'y karanas kahit nga sa Amerika eh, di ba?
China, China nga ma'am eh, <laughs> binabaha.
China, ang tindi ng baha, di ba?
<laughs> Oo, ang tindi.
I think anywhere in the world you will experience uh, flooding like this, no?
Canada. Even, even Canada.
Kasi nga, this is a natural phenomenon. We call it global warming, no? Uh, what is good ay meron tayong intervention. At one of the best interventions ay itong implementation of flood control projects. Siguro, uh, tama lang yung, yung gagawin ng Senate. Uh, wala pa akong nare-receive na notice from the leadership of the nineteenth Congress. But I saw from the news, I think yesterday, na mag-i-initiate sila ng, ng inquiry about the flood control project to, to prepare for the next budget, kung paano tamang i-implement at saan dapat ilagay itong ating mga flood control na ito.
Apa. Oh.
To manage the, ano, the volume of flood that we're experiencing every rainy season, no? So, shout out tayo at good morning sa ating chairman ng Public Works and Highways.
<laughs>
Huwag niyo pong kakalimutan ang kaibigan ni Bitrics, sapagkat kung ang Batangas ay may John Lloyd at may Bea, tayo po'y sumusuporta sa Bong Revilla at Lani Revilla ng Cavite.
Ayun, ayun.
<laughs> Good morning, Senator Bong Revilla!
Sila pa ang chairman pala.
No? Sa lahat po ng mga taga Batangas second District, I want you all to understand, isa po sa unang tumulong sa mahal kong mayora upang maalagaan ang Batangas second District ay walang iba kung hindi ang cute na cute, gwapong-gwapo at napakasipag na senador. Siyempre, ang nag-iisang kabiyak ng aking B F F sa Congress, Congresswoman Lani Mercado, di ba? Our very own Senator Bong Revilla. Maraming salamat po, Senator Bong, sa lahat ng tulong ninyo sa Batangas second District. And kudos po tayo sa inyong uumpisahan na inquiry in aid of legislation kaugnay ng ating uh, preparation for the next General Appropriations Act, most specifically about the allocation for flood control project as an effective intervention para sa atin pong nararanasang uh, serious flooding due to global warming.
Mm.
Kuya Ron?
Ah, ma'am, siguro isa sa mga ma- matatal isa rin po sa dapat matalakay rin ma'am siguro yung mga land use program po natin at saka po yung ah, basura rin ano, kasi yan yung mga ah, isa rin sa mga dahilan po ng mga pagbaha, ma'am.
Kuya Ron?
I, I am not so sure. Yeah, I am not so sure, Kuya Ron, if the Committee on Public Works and Highways of the Senate will be able to deliberate also on the land use, no?
Opo.
Uh, sapagkat tama ka, Kuya Ron, you're very much right. Ito po isa sa dahilan ng pagbaha dito sa Pilipinas kasi marami po sa mga lupa, dati agricultural, dati forest, ngayon ay industrialized na.
Commercial na, opo.
So yun pong ating mga katulong uh, na pangontra sa baha, malalaking puno ay masyado na pong marami ang nabawas, no? Kaya I, I hope na may opportunity at may time ang Public Works and Highways Committee ng Philippine Senate na mapagtalakayan ito. And similarly, I hope na ang Congress makapag-initiate din ng ating sariling investigation or inquiry legislation because G A A is a legislation, no? Huwag niyo pong kakalimutan yon. Ating pong taunang budget ay is, na ipinapasa ng Kongreso ng Pilipinas that pertains to the lower house and to at tama lamang pong pagtalakayan itong itong ating naranasang pagbaha, most especially in Metro Manila and the other and the other concerned provinces, no?
<laughs>
Para yun pong susunod natin na Budget General Appropriations Act of twenty twenty-five ay maging responsive sa mga challenges ng ating bansa. Pero tayo po'y pansamantalang namamaalam, but we will be back.
Ah, and eh, <laughs> yeah. Alright, sige ma'am.